Guys, mura lang magpamasahe dito sa United Sightless Expert in Massage Incorporation. Kaya sinubukan ko rin. Masarap talaga sa feeling yung may nagmamasahe sa'yo. Muntik na nga akong makatulog. Ulo, likod at mga braso pala yung pinamassage ko. For 30 minutes, 150 pesos lang ang babayaran. Kung mapapansin nyo, may kapansanan pala sa mata ang nagmamasahe sa akin. Yung mga nagmamasahe dito ay grupo pala sila ng mga may kapansanan sa mata. At least may work sila, di ba? Nakakabilib talaga ang mga taong kahit may mga kapansanan ay nagpupursige pa rin sa buhay. Fast forward ko na nga to para hindi masyadong mahaba. Dito talaga ako natawa, parang pipigain na ang ulo ko. Akala mo bola.
Polymass merchandise sirloin section. Polymass merchandise sirloin section.
Ang location pala nito ay sa Tacloban City, dito sa Gaisano Central. Dito sila sa second floor. So guys, kung gusto niyo magpa-massage, punta lang kayo dito. Sila nang bahala sa inyo.
All waiting clients to receiving area. Attention, all waiting clients to receiving area.
Yun lang. Thank you for watching.